Hello! Magandang araw sa lahat. Ako po ay isi-share ko itong talata dito sa verse 10 ng John chapter 10. Sabi dito, "The thief comes only to steal, to kill, and to destroy. But Jesus said, I have come that they might have life and have it more abundantly." Sabi ng Diyos, ang magnanakaw ay dadating lamang upang magnakaw, pumatay at manira. Pero ang sabi ni Jesus, naparito siya, sabi ni Jesus, ako'y naparito upang mabigyan ko kayo ng buhay at buhay na masagana. Hallelujah. Ito ay sinasabi ni, ito ay pinipreach ni Jesus ito sa mga crowd. Noong siya ay nag-share na sabi niya sa mga tao na He is the good shepherd. Those who accept Him, kung sino ang maniniwala sa kanila, siya ang gate. Siya ang daan. Tapos sabi niya dito sa John 10:10 na unang-una dinescribe niya ang magnanakaw, ang thief na ito. Sino ba ang magnanakaw na sinasabi niya dito? Ang magnanakaw ay walang iba kundi si Satanas at ang kanyang mga alagad, yung mga demons niya. Si Satanas kasi, isa siyang, nung una pa, siya isang fallen angels. Siya kasi ay isang anghel na binigyan ng Diyos sa langit noon, na binigyan siya ng kapangyarihan at siya ang leader ng mga anghel na nag-worship sa langit. Ginagawa siya ang nagtuturo ng mga kanta, siya ang nagkakandak ng praise and worship doon sa langit. Pero nagkaroon siya ng pride sa kanyang sarili at greediness. Kaya nakakatakot ang pride at greediness talaga dahil marami siyang magagawang masama. Siya ay nagkaroon ng pagnanasa. Nagkaroon siya ng pagnanasa na gusto niyang uupo sa taas ng trono ng Diyos. Gusto nang siya ang magiging mapapuri. Parang nainggit siya. Nainggit siya sa nainggit siya sa Diyos. Nainggit siya kaya ang inggit, nakakatakot din ang inggit eh. Kaya nainggit siya at sinabi niya sa sarili na bakit siya ba ang napinupuri? Ako nga ang naglilid ng papuri dito. Dapat ako ang dapat pinapupuri. Kaya meron siyang na nalikom, meron siyang grupo na maanghel na kanyang dinisib, na kanyang inalok, o kaya kanyang niyaya niya. Sila ang kanyang ginroup at yung mga iba hindi sumama, kaya 1/3 lang ng mga anghel sa langit ang sumama sa kanya. Kaya ngayon, biro mo yun, ang dami niyang dinisib na mga kasama niyang anghel. Kaya sila ang hinulog ng Diyos mula sa langit. Kaya sila ang mga demons at si Satanas ang leader. Siya ay isang Lucifer na ibig sabihin doon ay isang morning star sa langit. Pero naging Satanas na siya. Ngayon, si Satanas, bago nagawa ang mundo, siya ay nahulog lang sa kalangitan. At diyan sa first layer ng itong heaven na nakikita natin na yun, nung ang clouds na ito, tapos yung likod ng clouds na yan, dyan siya nakatira at mga demons niya. Doon sila nakatira. Ngayon, doon sila lumilipad. Ngayon, nung ginawa ng Diyos ang earth, ginawa niya ang sanlibutan, tapos merong earth, tapos ginawa, tapos He created Adam and Eve, at binigay niya sa kanila yung authority. Binigyan niya sila ng kapangyarihan na sila ang maghari diyan sa lupa. Sila ang maghari, sila ang mag-asikaso, at sinabing lahat ng mga bunga ng mga kahoy dito ay yung pwede niyong kainin. Ngunit binigyan siya ng isang law, isang law sa kanila na sinabing, pero yung kahoy sa gitna, ang bunga ay huwag niyong kakainin. Sabi niyang ganun. Ngayon, nakita ng Satanas yun. Nakita niya. Ngayon, sabi niya, wow, itong tao na ito, sabi niya ganun.
Puntahan niya, nakawin niya ang pananampalataya nila sa Diyos. Ninakaw pa niya nakawin niya ang kapangyarihan nila na maghari doon sa lupa at patayin ang kanilang magandang kabuhayan at sirain din ang kanilang buhay na masagana. Gusto ng Satanas na maghihirap sila. Kaya he deceived. Din pumunta si Satanas doon, dinisib niya si Eva at Adan. At ngayon, kumain sila doon. Sabi doon, hindi kayo mamamatay. Hindi totoo yung sinabi ng Diyos sa inyo na hindi kayo mamamatay, kundi kayo ay mabubuksan ang inyong kaisipan at mata at malalaman nyo ang mali at mabuti. So nangyari nga, kaya't nanakaw na, nagkasala na sila, kaya't lumayas na sila doon sa Garden of Eden. Dahil ayan na, nagkasala sila sa Diyos at ang nangyari, kailangang mag-toil sila, kailangang magtrabaho sila para makakain sila. At kailangang magsakripisyo sila, kailangang mag-offer sila sa Diyos ng mga tupa upang paduguin yun kasi ang dugo ang magka-cover sa kanilang kasalanan. Ngayon, nung dumating si Jesus, sabi niya dito, darating ako para ang dugo niya mismo ang siyang maghugas sa kasalanan ng mga tao, hindi yung tupa. At siya ang malinis na righteous na tao, kasi Diyos siya, ay anak ng Diyos, upang siya ang maging alay sa lahat ng kasalanan ng sangkatauhan. So ngayon, para malinis ang kasalanan ng tao at magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. At hindi lang yun, kundi magkaroon pa sila ng ganap na masaganang buhay dito sa lupa. Ngayon, paano matanggap ng isang tao? Kasi nung pag ang tao hindi pa niya natanggap ang ano na yun, andiyan sila sa buhay na prone sa magnanakaw na ito. Na sila ay very prone sa gawain ng kaaway. Ngunit pag tinanggap niya si Jesus, yung dugo ni Jesus ang siyang naglinis sa kanya, at ang dugo ni Jesus ang siya ring mag-cover Yun ang signal, sinyal ng isang tao na tumanggap kay Kristo na kahit ang demonyo ay inaatak niya, pero hindi niya pwedeng gawin na apakan yung taong yun na tumanggap kay Hesus Kristo. So, paano natin matatanggap si Jesus? Kasi ito hindi lang ka basta naniniwala na ako, si Jesus ay namatay, pinatawad niya, at naligtas ako. Hindi lang yun eh. Hindi ka dapat, may proseso yun. Ang proseso doon, kailangan maniwala tayo. Kailangan maniwala. Sabi nga doon sa John 3:16, those who believe in the Lord Jesus Christ will be saved. Kaya nga sabi dito, may proseso. At ang proseso doon ay kailangan maniwala muna. Pagkatapos naniwala ka, anong paniniwalaan natin? Paniwalaan natin si Jesus na isang anak ng Diyos na namatay sa krus ng Kalbaryo. Bakit siya namatay? Naghirap upang paghirapan niya ang lahat ng ating mga kasalanan. Sabi doon, because sa pagmamahal ng Diyos sa atin, kaya ibinigay niya ang kanyang anak. At sino man ang maniwala sa kanya ay hindi mapapasama o hindi mapiris, pero magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi dito sa John 3:16. Kaya't ang nangyari, itong si Jesus, siya ang naging daan. Siya ang daan lang papunta sa Ama. Dahil siya, kung hindi mo tatanggapin si Jesus, ay hindi ka makakapunta sa langit. Dahil sabi niya doon sa John 14:6, sabi niya, He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Jesus. Kaya't kailangan tanggapin si Jesus, paniwalaan na siya ang tagapagligtas. Siya ay sinugo ng Diyos. Siya ay ipinanganak sa isang virgin. At ngayon, nabuhay na magmuli at umupo sa right hand of the Father in heaven. Paniwalaan natin lahat yun. Ngayon, nung naniwala ka niya, naniwala ka na, ikaw na ay magpakumbaba sa Diyos. 1 John 3, 1 John 1:16. Sabi doon na Pag ikaw ay manghingi ng kapatawaran sa Diyos, ikaw ay patatawarin. Lahat ng mga curses sa iyong buhay ay lilinisan niya yun. Lilinisan niya yun at linisan niya ang lahat ng mga kasalanan mo. Sabi sa John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ayan. Glory to God. Sabi doon na 1 John 1:9. Yan, basahin nyo yan. 1 John 1:9. Linisan niya ang lahat ng ating kalikuan. Lahat at mabakantiyan na tayo. Tapos, punuan natin yang ng salita ng Diyos. Pagkatapos nagpakumbaba tayo sa Diyos, humingi tayo ng tawad sa Kanya, ano ang susunod na gagawin? Ano ang susunod na gagawin natin? Hallelujah. Tanggapin natin siya. Tanggapin natin na siya na tagapagligtas natin sa ating buhay. Na siya na ang ating Lord, ibig sabihin Master. At ialay na natin sa Kanya ang ating buhay. Na siya ang mag-rule sa atin, siya ang maghari sa ating puso at sa ating buhay. Maghari, ibig sabihin, lahat ng kagustuhan niya ay yun ang ating gagawin. At pagkatapos hingin natin sa Kanya na isulat niya ang ating mga pangalan sa libro ng buhay sa langit. Sa aklat ng buhay kasi doon sa langit, pagkatapos ng mamatay ang isang tao, sa full judgment bubuksan yan kung nakasulat ang pangalan mo doon. Kaya't kung nakasulat ang pangalan mo doon, ayun na, naliligtas ka. Isulat na ang pangalan mo doon. Ngayon, ibig sabihin, dahil isa ka ng naligtas at nakasulat ng pangalan mo doon, sabi doon sa John 1:12. Sa John 1:12, sabi niya doon, ay those who believe in the Lord Jesus Christ, they have the right to become the children of God. Ayan. Basahin niyo sa Bible ito. John 1:12. Praise the Lord. Ganap ka ng anak ng Diyos. Pagkatapos niyan, ganap ka ng anak ng Diyos. At ikaw ay may buhay ng walang hanggan. At mabubuhay ka ng more abundantly dito sa lupa. Ibig sabihin, ikaw ay mabuhay dito sa lupa na may kasiyahan sa buhay, may kontento sa buhay, at ikaw ay naka protection, under the protection of our God in heaven. Pag tayo ay laging tumanggap, pag tayo ito ang katanggap na, anak na tayo ng Diyos, ayun, tayo na ay sumusunod na sa Diyos, walang dahilan na hindi tayo alagaan ng ating Amang Diyos. Amen. Amen. At iwanan na natin yung mga turo ng ano na inggit, pride, sakim. Yun ang tatlong ulo ng lahat ng mga kasalanan. Maraming anak ito, ang tatlong ito, na sunod-sunod na kasalanan ng isang tao. Kag meron siyang inggit, pride, at kasakiman, selfishness. Kaya't ito ang sinishare ko sa oras na ito at nawa po ay mayroon tayong natutuhan. To God be the glory. God bless you all. Sino man ang gustong tumanggap kay Kristo, na isabi ko na kung paano na at pwede kang mag-pray sa Diyos na sabihin mo, O God, na salamat O Diyos dito sa proseso na natutunan ko at ako po, pero kailangan sa puso talaga, sincerity, na manghingi ka ng ano, na sabihin mo sa Diyos na naniniwala ka at pinaniniwalaan mo lahat ng ginawa ni Jesus at ng pagmamahal ng Diyos at paniwalaan mo yan at magkumpis ng kasalanan. Kailangan manghingi ng kapatawaran at ialay ang buhay sa Kanya at hingin ang pagsulat niya ng iyong pangalan sa aklat ng libro. Pagkatapos yun ay ialay mo na ang buhay mo at tutulungan ka, sabihin mo, tulungan, manghingi ka na tulungan ka na mamuhay ayon sa kagustuhan niya at ialay mo ang buhay mo na ito ay maghahari ang Santo Espiritu sa iyo at maghari ang kagustuhan ng Diyos sa iyo. At si Jesus ang iyong Lord, iyong Master sa buhay mo, mag-rule sa iyong buhay. Yun na po. Salamat at to God be the glory. God bless us all. Purihin. See you next time again. God bless. Bless.